Welcome to my channel campboss dar. Please subscribe, like and share para sa bidyong ito. Ano ang R A one one nine eight two? Ang Republic Act one one nine eight two, na tinaguriang Expanded Centenarians Act, ay naipasa noong ikadalawamput-anim ng Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't apat. Ito ay isang amienda sa Centenarians Act of two thousand sixteen, R A ten eight six four, na naglalayong pahabain ang benepisyo sa mga nakatatanda na nasa edad walumpu, walumpu't lima, siyamnapu, siyamnapu't lima. Bawat milestone ay makatatanggap ng sampung libong piso na cash gift. Isang daan anyos patuloy pa rin ang isandaang libong piso cash gift kasama ang letter of felicitation mula sa Pangulo. Dagdag pa rito, nagtatakda ang R A one one nine eight two ang pagtatayo ng isang Elderly Data Management System na pinangangasiwaan ng National Commission of Senior Citizens, N C S C. Layunin nito na magbigay ng maayos na sistema sa online registration at pagmonitor ng mga benepisyaryo, sa pakikipag-ugnayan sa P S A, D S W D, D I C T, at mga lokal na pamahalaan. Pangkalahatang balangkas ng batas-batas nilalaman na cash gifts na sampung libong piso sa edad walumpu, walumpu't lima, siyamnapu, siyamnapu't lima, at isandaang libong piso sa isandaang taon at letter of felicitation ipapadala ng Pangulo sa Centenarians Elderly Data Management System Online Registry at pagmonitor ng mga benepisyaryo, pinangangasiwaan ng N C S C sa tulong ng mga ahensya at pondo sisingilin sa General Appropriations Act. Simula ng bisa ipapatupad makalipas ang labinlimang araw mula sa publikasyon sa Official Gazette o pahayagan. Bakit mahalaga ang R A one one nine eight two? Nagtuturing sa kontribusyon ng nakatatanda, binaig sa Filipino Trait of Compassion, ang pagbibigay ng pagkilala at suporta sa kanilang edad. Mas pinahusay na implementasyon, ang Elderly Data Management System ay layong gawing mas efficient ang distribusyon ng benepisyo. Budget na agad, siniguradong may pondo sa pambansang budget para sa mga kasunod na taon. Buod, ang R A one one nine eight two ay pag-amyenda sa Centenarians Act upang isama ang mas batang senior citizens, ang mga nasa edad walumpu, walumpu't lima, siyamnapu, at siyamnapu't lima, sa pamamagitan ng sampung libong piso cash gifts. Patuloy pa rin ang isandaang libong piso para sa mga centenarians at karagdagang support mechanism sa pamamagitan ng Elderly Data Management System para sa maayos na pamamahagi ng benepisyo. Kung nais mo ng detalye tungkol sa kung paano magparehistro, paano kunin ang benepisyo, o kung kailan ito agad magagawa, magtungo lang sa O P S ng O S C A D S W D O P S sa inyong lugar o sa iba pang lugar. Sabihan mo lang ako at sana naibigan nyo ang akin video at naliwanagan kayo sa akin mga pinahayag sa videong ito. Kung di pa kayo nakasubscribe sa akin channel campboss dar, like and share. Salamat po.